Pugong Byahero po nag-kukusay ng isda. Bisbilisan mo ha!
Nilinis ko akong isda, oh.
Ah, ayan oh.
Fresh from Mindoro yan.
Oh, kasi po wala po yung Tres Marias. Kadarating lang po namin dito sa bahay. Ayan, hindi namin nabutan. Hanggang ngayon wala pa. Gabi na. Kaya,
Kami lang po magluluto.
mm, kaya si si, si Pugong Byahero na lang magluluto. Sanay naman siya magluto ng ganyan.
Fresh po ito, oh. Hmm? Tawag sa amin tulugso.
Mm.
May inihaw pa kami.
Tapos ayan pa, may inihaw pa kami. Yan. Kasi wala pa nga yung Tres Marias. Wow, sarap.
Nanonood sa amin Ay, mangga galing Mindoro, matamis.
Ayan oh.
Eh, bili na kayo.
Uh, more, magka, ma, ano ba yan? Pinamimigay lang po yan?
Eh, dadalhin ko po sa Manila. Umuwi po kami bukas.
Akala ko, akala ko pinamimigay.
Ay, pwede rin po.
Uh, baka pwede makahingi ako.
Paano bibigyan mo kasi Tito Herns?
Baka pwede naman makahingi dyan.
O, ah, Pico, ito po ay kinalabaw.
Daming mangga oh.
Yung malalaki po yung kinalabaw.
Hmm.
Please subscribe, Tito Herns T V. Sa Pugong Pay. <laughs>
Ano po pangalan nyo?
Cheryl po, Vega.
Cheryl? Ah, ayan. Si ma'am. Lagi po rin nakasubaybay sa buong team.
Ah, lagi po. Lagi po kami sa bye-bye, sa bye-bye po. Kami ng mga anak ko.
Hmm. Hmm, ayan. Maraming salamat po.
Subscribe.
At uh, pabalik na po ako ng Maynila. Ito po yung paborito ni na Mylene. Baka sabihin po nila na wala akong, wala akong pasalubong sa kanila. Kilala rin naman nila itong ano na ito, nagbibinta ng mangga eh. Kaso lang, mahal magbinta ngayon. Maganda pala ate, may pasubra daw ito.
Nasaan ang kinalabaw dyan?
Ito, nagpapangagawan po ito ng mangga.
Magandang umaga.
Umaga.
Ito po si...
Kahit pinagirangan kinalabaw.
Wala akong pinaghirangan ka nalabaw.
Wala namang kinalabaw eh.
Po, eh, ano nga po pala nga pangalan ninyo?
Ay, naku.
Ito po ay, ano sabi, ah, Pascual.
Mm, mm.
Naman na rin, kinuha ng lahat ang mangga.
May ano ka?
Limang kilo lang, lima
May upuputihin ka pa.
Uh, wala na.
dito, lima doon, sampung kilo.
Ah, uh, dito, kaya rin po medyo nagtagal dito si Pugong Byahero dahil nga po dito sa pinapagawa niya grocery store. Grocery store. At uh, ayan, malapit na nga pong matapos. Konting kibot na lang po at uh, malalagyan na talaga ng mga grocery.
Kaya po siya nagtagal dito.
At hindi nga po kami magtatagal na rin dito dahil uh, natapos, matapos nga po nitong uh, guest speaker niya ay aalis na rin po kami para pupunta na po ulit siya ng Davao para may pagpatuloy po niya ang mga misyon niya doon. Ayan, ganda panahon ngayon ng alis namin. Ay, hakot mo nga ito. Ah. Itabi mo doon mamaya sama-sama yung...
Uh, good morning po at kami nga po ay paalis ngayon eh, kasama namin si Inay at uh, ganun po rin si Pugong Byahero. At maganda po yung panahon ngayon, no? Kalmang kalma. Ayan. Kakarga ng mga gamit. Ako po siya ngayon, mainay. Dahil uh, tapos na po yung uh, po, kaya lang po natagalan si Pugong Byahero ay nag-speaker. Maraming huli ito. Ito po yung uh, nabasnig sa laod. Nahuhuli po niyan yung mga binabagoong na isda. Mga dilis po, pusit, yan. Ayan, oh, mukhang maraming huli ito. Ayan, at uh, paalis na po kami.
Muna po kayo, baba. Pwesto muna upo.
Ayan, nakasuot na po kami ng life jacket kasi <laughs> in case of emergency, kailangan alam natin to. Kasama ko si Boss Tividad, oh. Po yung Coast Guard. Naroon po sa loob si Pugong Byahero. Sa loob. Uh, ito po yung ano, no? Uh, ano po dito, pag ano po, kailangan po lagi ay bago po umalis yung bangka ay chinicheck po talaga ng Coast Guard yan para maiwasan po yung hindi po natin naasahan. Yan, ganyan. Yan. Pero maganda po naman ang panahon. Napakaganda po ng pagbabiyahe namin. Ayan, oh.
Ayun, may mga basnig pong dumarating. Ito po yung uh, may iilaw. Nanghuli po ng isda. Mga bagongin, yung katulad po ng dilis, mga pusit po yan. No, hinuhuli po nila yan. Tapos meron po dito na binabagsakan sila dyan po sa lugar na yon. Didiskarga po sila dyan ng uh, isda. Mga bagongin, yung dinadala po sa Maynila. Ayan, magandang umaga po at uh, paalis na po ulit kami. Kasama ko nga po si Pugong Byahero at ganun po si Inay.
Hmm.
Dahil nga po natapos na yung uh, dito yung graduation dito po sa Pisayos kasi nag-guest speaker po kasi si Pugong Byahero.
Hmm. Mm.
Kaya na-late po kami ng uwi dyan sa Maynila.
Oo.
At uh, siguro po tuloy-tuloy na ulit yung uh, pagbablog niya at pupunta na ulit siya ng Davao.
Hmm.
Kaya abangan po ninyo yung pong nag-aantay kay Pugong Byahero. Uh, sa isang araw po, siguro po pupunta na naman siya ng Davao at uh, tutuloy na naman po niya yung kanyang misyon. Yan. Ayan, at umalis na nga po kami dito sa Lubang Island. Patungo na po kami ng uh, Calatagan, Batangas. At after two hours nga po ay mararating na namin ang pier ng Calatagan.
Ayun, may dumaan pong barko. Ang laki. Yan, yan o yung mga bulk carrier. Mga bulk carrier po yan. <laughs> Yan, laki. Nakakarga yan, papunta siguro Cebu. Paisaw. Ayan o. Salubong natin yan.
Layo. Yun.
Salubong natin yan.
Ha?
Salubong. May, may pakape pala dito. <laughs> Lapit na. Lapit na kami. Eh, nagugutom na ho itong ano na ito. Taga saan ba kaya?
Kami ang bibili nitong bangka na ito. <laughs> Oh, ang layo nung kanina, no?
Tanker.
Kahit naman nung araw, may mga ganyan na biyahe.
Ha?
Pero mga anong araw. E-bike ang laman. E-bike.
Grabe karga container nito. Ang taas ah. Marami si babae. Ayan, at nato na po kami sa Little Boracay dito po sa Calatagan, Batangas. Maganda po dito, lalo na po pag weekend. Ayan, nakarating na po kami ng maayos dito sa Calatagan, Batangas. M C I. Dami.
Baba na ko sa bangkay, baka didiskarga kami ng mga gamit. Ayan po, at uh, papunta na nga po kami ng Laguna. Ayan, ayan po, at uh, medyo napagod na po si Pugong Byahero dahil po malayo po yung naging biyahe pa ako namin. Maaga pa kami umalis, kaya ganun. Narating lang namin. Ay, eh, Pugong Byahero po ang nagkukusay ng isda. Bisbilisan mo ha!
Ilinis ko akong isda, oh.
Ah, ayan oh.
Fresh from Mindoro yan.
Oh, kasi po wala po yung Tres Marias. Kadarating lang po namin dito sa bahay. Kaya hindi namin nabutan. So, hanggang ngayon wala pa. Gabi na.
Kami lang po magluluto.
Kaya, kaya si si, si Pugong Byahero na lang magluluto. Sanay naman siya magluto ng ganyan.
Fresh po ito, oh. Oh. Tawag sa amin tulugso. No? Lugso ito.
Kan lugso. Uh, pwede rin kanuping pag malaki na. Tapos may pusit pa. Ayan.
Sigang sa kasoy.
Sigang sa kasoy po yung lulutuin namin. Tapos, tapos ayan pa, may inihaw pa kami.
Ah, oh, pa kami.
Yan. Kasi wala pa nga yung Tres Marias. Wow, sarap. Mm.
Sabi ko, tinga lang.
Bukas, busy ka na niyan. Sana, sana lakad mo niyan bukas.
Oo. Mag-aanak ako ng kasal eh.
Wow. Hala ko, didiretso ka na ng Davao. Marami na nag-aantay kasi sa...
Pero didiretso na, pag after ng pagkaanak ng, marami kasi tayong ina-attenda ng mga ano eh, unexpected ano eh, occasion.
Oo. Oo. Oo, kaya na medyo na-delay po siya. Uh,
Pero didirect, after ko mangasal, diretso na ako ng Davao.
tuloy na naman tayo, tuloy na naman tayo sa misyon niyan.
Oo.
Nag-aantay na doon si na Mang Eli. Yung team. Nablisi, nablisi na ba yung bahay doon isa? Di pa.
Hindi pa, hindi pa tapos. Dati po kasi ako nagtatrabaho sa palengke eh.
Ayan, oh. Ah, kaya pala sanay siya, oh.
Oo.
Sakit sa kamay yun, yung gaganunin ng kutsilyo. Kasi baliwala lang, iba talaga pagka sanay sa ganyan.
Oo.
Ako, gagamit ako ng ano dyan, eh, ng pamalo eh. <laughs> Gamit ako ng ng kahoy.
Ayan. Sarapan mo yung luto ha.
Ah, syempre, masarap.
Para uh, masarap yung kain ng Tres Marias.
Masarap yan. Lutong Mindoro po ere.
Hmm.
Ang aming pang-asim ay mangga. Tsaka kasoy.
<laughs> Hindi ka pala mangga.
Mm-mm.
Ah. Ang dami kasi mangga sa atin. Wala na nangunguha.
Ang mangga po sa amin ay pinamimigay lang.
Ah. Ayun na ho yung Tres Marias, oh. Oh, bakit parang mahihina ang katawan niya? May dala pang aso. Oh. <laughs> May dala pang aso.
Ang mata ko.
Oh, na. Ay, Diyos. Ayun, may, may chief cook tayo. May bago tayong chief cook ngayon doon. Punta na yung chief cook dyan. May chief cook dyan. Ayun, ano. Oh.
Saan? Doon o sa maingay?
<laughs>
Ay, hindi ko aso.
Ay, may bago akong chief cook. Si C P J nagluto dyan. Ayan. May pasalubong po akong mangga sa kanila. Ayan.
Buti hilaw no.
Ayan, luto po ni Pugong Byahero. Wow, may lang na pusit. Oh, yan oh. Yan, luto yan ni Pugong Byahero. Ayun. Na may lahok na kasoy. Yun ang ano kasi sa Mindoro sa amin eh. Luto Mindoro tapos yan oh. Wow. Kaso itong tatlo, special yung ano, ano nila pagkain. Bakit may ganyan kayo?
Galing sila.
Ha?
Tang tanghalian dapat namin eh.
Ah, tanghalian dapat na nyo. Dinala, dinala niyo dito. Ayun. Yan. Ayun na, Pugong oh, may nagluto. Ayun, nagluto. Kaso hindi, hindi kakainin yung luto mo. <laughs> Hindi ka. <laughs> Hindi kasi may dala daw galing sila sa school. Kaya ganoon. Mm-hmm.
Kumain ako po.
Ay, oh, alam ko, paborito, paborito na Churi Mariang Pusit. Hmm, ayan, kasama namin yung tiyo ko po, kapatid po ng inay. Ayan, oh, pinagluto pa kayo. Sarap niyan. Wow. Tres Marias.
O hala, kumain kayo dyan. Eh, hindi mo kuya rin.